Inilunsad po ng Quezon City Government ang isang Artificial Intelligence Aided Chatbot na tutugon o chatbot na tutugon sa pang-aabuso laban sa mga kababaihan. Pinangunahan niya ni Mayor Joy Belmonte ang launching ni Sophia, ang chatbot na magtuturo ng lugar kung saan maaaring isumbong o mag-file ng complaint. Sa chatbot, maaaring magkaroon ng isang account na magtatago ng history ng reklamo o sumbong. Tiniyak naman ni Belmonte na walang sino man ang pwedeng magkaroon ng access sa nasabing record maging sa mobile phones ng pagmamay-ari ng account. Katuwang po ng Quezon City Government ang Swiss Embassy sa pag-launch ng chatbot.
So thankfully, technological solutions do not recognize borders. Our collective efforts that will be celebrated today signify our staunch commitment to creating a safer and more supportive world wherever we may be.